Hello guys, so nandito kami ngayon sa Libertad kung saan ako nakatira dati guys. Yan dito sa may uh, Galvez Building. So may dinadayo dito guys na uh, parisan. Ayun, so papalit na to kay Diwata guys, no. Ito po yung palengke guys dito sa Libertad guys, no. So Libertad dito guys, Pasay City. Ayan. Uh, mall. Ito yung uh, Victory Mall guys ng Pasay City Libertad. At ito naman yung palengke sa loob. Ayun, so doon ako sa dulo, walking distance ng L R T. Mga three minutes. Pero ngayon guys, niyaya ako ng kaibigan ko dito. Ayan. Kumain kami dito sa Pares. <laughs> Ayun, so first time ko kumain dito guys, no? Kasi akala ko yung Pares is baboy. So baka pala to. <laughs> Ayun, so guys, dito, try natin yung Pares nila. Ayun, masarap. Masarap. Yummy. Masarap bro, first time ko to eh.
Oo, masyado.
Ah, lo.
Haluin mo, yan.
Maanghang. Ano to?
Halo mo sa sabaw.
Halo.
Yan.
Halo.
Yan, okay na yan.
Wow. So first time ko to guys.
First bite. First bite.
Mm. Sarap. Ayun, so ang sarap nga guys. Talaga namang ang sarap. First time ko tong kumain dito guys. Ito, niyaya kasi ako ng kaibigan ko sa bahay guys, no. Ayan, so kain tayo, tara. So yun lang po guys, silip lang po sa ating uh, bagong parisan dito sa Libertad guys, no. Sa Pasay City. Ayun, sa Arnaiz uh, Street to guys, Arnaiz Libertad, no. Tapat lang po siya ng uh, public market dito sa uh, Pasay City. Alright.